What's up mga kabiyahe? Ito na naman tayo sa huling yugto ng twenty twenty-three. May Pasko, may bagong taon. Ito, huwag niyo naman ang kalimutan i-subscribe at i-like ang ating YouTube channel. Samahan niyo kami sa aming biyahe. Tara! Tara! Mga kabiyahe, nandito na nga tayo sa India. Araw ng New Year. Kailangan matapos ang trabaho bago mag alas dose. Makahabol man lang sa salubong ng bagong taon. Eh, wala tayong magagawa. Nandito tayo sa dagat. Nakapag-prepare na sila ni Mayor, yung chief cook, para sa alas dose. Yung tropa natin, nakapag-roving na rin. Papansin yun, umiikot. Kasi gabing gabi, gabi na nga, may araw pa. Ang lamig. Eh bago dyan, nakapag-display na nga si Mayor sa lamisa. Panghanda ng alas dose para kainan na. Ay, ito na nga, nakahanda na sila, nakapag-prepare na, may cake. Lahat ng mga pagkain nandyan, may isda, may lechon pa. O, tingnan mo nga naman, nakapagsalubong ng bagong taon. Eh bago niyan, eh siyempre, mayroon hindi mawala yung mga premyo-premyo ng mga sayaw-sayaw, kung anong mga games. Ayan, hindi magpapatalo itong dalawa. May halikan pa. Gagawin ang lahat. Magkakapira lang. Isang daan. one hundred dollar. Oh, ayan. Uy, try pa lang yan, hoy. Kala nyo, ha? Oo, yan. Final na yan. Oh, umayos kayo dyan. Eh, pag, oh, ha? Oh, nalaglag. Oh, may sayawan pa. Pag, eh, pagkatapos dyan, may sayawan pa. Oh, na, halikan muna, halik-halikan muna kayo dyan. Oh, tinan mo, masayawan pa. Oh, nag-aagawan ng upuan. Oh, yan. Nag-aagawan ng <laughs> ganyan pa sumayaw. Hala, sige, sayaw. Sayaw, sige. Walang tigil ang sayaw, magkakapera lang. Oh, di na, nag-aagawan na. Oh, hati sila ng dalawang upuan. Oh, ulit, ulit. Hati naman sila eh. Oh, ayan na. Oh, bit-bit na yung pera ni, ano, Kapitan. one hundred. Oh, ayan ang mga pagkain. Hindi pa nagagalaw ang iba. Yung lechon, wala na. Oh, ayan, out na yung isa. Ang galing pa naman sumayaw yung ano na yun. Oh. Oh, ayan na. Tatlo na lang natira. Gagawin ang lahat. Magkakapira lang. Oh, di ba? May trabaho man, at least masaya. Oh, ayan, nagtutulakan pa. Oh, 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 ha? Oh, ha? Oh, na, hatian mo na lang. Hatian mo. <laughs> Hatian mo na lang. Hatian mo na lang. Huwag na kaya kayo ng, oh. <laughs> Hindi pwede yung upuan na yun kasi may harang sa likod. Ayan, timba. Timba na lang ang nilagay sa gitna. Oh, matira matibay, Brad. Matira matibay. one hundred dollar. one hundred. Oh, saan ka pa? Hmm? Saan ka pa? Mayroon pa dyan sa sayawan. May matindi pa. Tingnan nyo, abangan nyo hanggang sa huli, hanggang sa dulo kung saan sumayaw. Yun ang nananalo. Ha? Nananalo ng isang daan. O, tingnan nyo. <laughs> O, lasayaw. O, hindi na naka, <laughs> ano, ng isa. Parang halatang binigay. O, o ayan na. Ito na yung sayawan. O, isang daan din yun, ha? Isang daan. Hmm. Abangan nyo kung saan sasayaw yung iba. Isang daan yung premium yan, mga brad. Oh. Ang, ang galing. Stop dance yung tawag dyan. Stop dance. Oh. O ba? Hintong-hinto agad. <laughs> Oh. <laughs> Panalo. Oh. Oh, try lang daw yun. Try lang. Ayan, ito na yung final. Oh, final na, final. Sige, sayaw, sayaw. Oh, nawawala yung isa dyan. Hanapin niyo yung isa. Hanapin niyo yung isa. <laughs> Walang iya. <laughs> Ayun, ayun. Ayun, nahanap na pang isa. <laughs> Nakita mo ba yun kung nasaan? Itinuro, itinuro. Itinuro kung nasaan. Silipin natin, silipin. Ayan. Ayan, sa ilalim ng lamisa, sumayaw. <laughs> Walang ya. <laughs> O, bago tayo magtapos mga kabiyahe, shout out sa T F B, Taguig Friendly Bikers at saka Dung I B Community. Salamat, salamat sa inyo. Happy, happy New Year sa inyo lahat. O, ayan, huminto rin. <laughs> Huminto din. Biruin mo. O, ayan, manigas ka dyan. <laughs> O, mananalo lang ng isang daan. O, hanggang sa muling pagkikita, mga kabiyahe. Paalam. <laughs> O, ayan na. Bye-bye. Itong huli, ayan, singkwenta na lang yan, singkwenta. Eh, kasi may natirang singkwenta. <laughs> Ayan, tuloy ang, ang sayawan. Happy, happy New Year sa muling pagkikita muli. Paalam mga kabiyahe. Happy, happy New Year!